Tatlong pinakamabigat na dahilan para bumagsak ang pinansyal mo. Una, pinagkakatiwala mo sa iba ang pera mo. Wala kang kadala-dala. Ayaw mo magtiwala sa sarili mo. Binigay mo na naman ang pera mo sa ibang tao. Pangalawa, wala kang pakialam sa health mo. Takot ka magpa-check up. Bisyo at puyat pa more. Sisingilin ka niyan. Lahat ng ipon mo ubos yan pag nagkasakit ka. Pangatlo, ang hilig mo umutang. Alam mo ba na hindi dapat lumalampas sa fifty percent ng asset mo ang iyong mga kautangan? Sige, loan ka pa. Swipe lang ng swipe. Sinasabi ko sa'yo, pag humina ang kita mo, sabog ka bigla. Ang buhay, parang gulong yan. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Magplano kang maigi para ang grasya hindi mauwi sa disgrasya.